Hello everyone! Maja sa latik, natikman nyo na ba? Kung hindi pa, tara at atin ang i-ready ang mga sangkap. So yan, idiretso na po natin sa kawali ang isang 400 ml na gata. Pwede po kayong gumamit ng fresh. At habang pinapakulo naman natin yung gata, meron ako ditong 1 cup na tubig at salina natin ng 1 cup din na cornstarch. Kung gusto nyo na medyo malambot yung maja, gawin nyo pong 2 cups yung water. Ako kasi 1 cup lang kasi gusto ko yung firm na firm yung ating maja blanca. Pero again, kung mas malambot ang gusto, gawing 2 cups yung water at haluin lamang pong mabuti hanggang sa sumama na yung cornstarch dito sa tubig. Ngayon naman po ay balikan natin yung kumukulong gata. 2 to 3 minutes lamang po nating pakuluin yung gata at okay na po yon. Basta ang importante ay maluto lamang po ito. At ngayon naman ay ating samahan ng evaporated milk. Isang lata po na 370 ml na gatas na evap yung aking nilagay dito. At syempre ang pangpatamis na ating gagamitin dito ay condensed milk. Ang ilalagay naman po natin ay depende sa tamis na inyong gusto. So bali sa akin po, hindi ko siya inilahat. Mga 250 ml lamang po na condensed milk ang aking inilagay. Haluin lamang po natin. At habang hinahalo naman ay pwede na nating isabay ang paglalagay ng ating pinagsama na cornstarch at saka tubig. So ayan, tuloy-tuloy na po ang paghalo natin dito hanggang sa maluto. Huwag po natin titigilan para maiwasan yung pagkasunog. At ang apoy po naman natin dito ay medium low heat lamang. Hindi po natin kailangan dito ang malakas na malakas ng apoy para po maganda yung pagkakaluto ng ating cornstarch. Once na malakas po kasi yung apoy na ating gagamitin, iga na siya pero yung cornstarch medyo hilaw-hilaw pa. Kaya again, ang apoy natin ay alalay lamang. At ang paghalo ay tuloy-tuloy hanggang sa ito ay maluto. Ngayon naman po yung tekniko ng paghalo. Medyo nakaplat po yung spatula every time na hinahalo ko siya dito sa may bandang gitna para po maiwasan yung pagkabuo-buo at nang makinis yung ating maja. Pwede rin naman po kayong gumamit ng wire whisk. Hindi ko lamang po ito ginamitan kasi magagasgas yung aking kawali. Kapag ganito na po yung inyong maja, actually pwede na po ito, basta tikman nyo lamang kung luto na yung cornstarch na inyong ginamit. So ayan, at kung gusto nyo naman na medyo firm pa, haluin nyo pa po ng konting minuto, mga 3 to 5 minutes, okay pa po yon. At kahit po dinobili nyo yung dami ng tubig na inyong ginamit, mas mapapafirm nyo pa po yung maja. So ayan, continuous lamang po at depende sa inyo kung ano ba ang gusto nyong texture ng maja nyo, mas malambot ba or medium lambot or yung medyo hard ng konti. So ayan, para sa akin po okay na yung ganito.
Saktong-sakto na po ito, kaya naman ilalagay ko na siya dito sa aking ini-ready na molder. Pwede po kayong gumamit ng kahit anong klase ng molder. At kung pambenta naman po, merong nabibili ng mga tab, yung merong mga takip, pwede nyo na po siyang idiretso doon. At syempre, pwede rin naman doon sa mga foil na may takip din po. So iyan, hintayin lamang po natin lumamig at habang pinapalamig natin, gawin naman natin yung latik na pang topping. So napakasarap po ng maja blanca na may toppings na latik. Balik, isang cup ng gata po yung aking inilagay dito and then 1/2 cup na sugar. Depende po sa inyong panlasa o sa tamis na gusto nyo, ang dami ng sugar na inyong gagamitin. At syempre, para mag-balance yung lasa, kailangan lagyan natin ng konting asin. Konting-konti lang po, at least mga 1/2 teaspoon. At ipagpatuloy lamang po natin yung paghalo hanggang sa ito ay maging kalahati na lamang yung dami. Continuous lamang po nating haluin. At sa pagluluto naman po ng latik, ang apoy natin dito ay pwede naman sa high heat as long as na kaya nyo pong i-manage. Again, atin lamang po itong hahaluin ng tuloy-tuloy hanggang sa maging kalahati na lamang yung dami. At eto nga po, kapag ganito na yung sobra na yung bubbles niya, napakarami ng bubbles, kumbaga talagang naiiga na siya. Itong ganitong stage po, pwede na po natin yan tigilan. So, depende sa inyo kung gusto niyo na medyo mas malapot pa, igahin nyo pa po ng konti. At kapag natapos na po nating lutuin, ay pwede na nating ilagay dito sa ibabaw ng maja na ating ginawa kanina. So, ayan, depende po sa dami na gusto nyong ilagay. Depende po sa tamis kasi syempre, medyo matamis po ito dahil gumamit tayo ng asukal. So, ang paglalagay ay depende sa inyong panlasa. Atin lamang pong ikalat dito sa ibabaw ng ating maja. Napakasarap po nitong maja na ito, yung maja na may latik. Pwedeng-pwede nyo itong idagdag sa inyong kumikitang pangkabuhayan. Siyempre, siguradong magugustuhan ng mga chikiting, pwedeng pangmerienda ng buong pamilya, at pwedeng-pwede rin ihanda sa kahit anong okasyon. Kaya naman, mega love shoutout po sa inyong lahat na walang sawang nagmamahal sa Yudelmo's Kitchen. This is Bella, ang inyong kusinera. At syempre, kapag okay na po yan at malamig na yung toppings, hatiin na po natin sa size na inyong gusto. Sa itsura pa lang talagang matatakam ka na. Tapos yung amoy po talagang parang gustong-gusto mo siyang tikman. Kaya naman, mag-ready na po kayo ng inumin na gusto nyong i-partner dito. Pwede ang kape at pwede rin naman ang mga juices na malalamig, pwede rin ang tsa. Kung bawal naman ay magtubig na lamang. So ayan, tikman po natin. Ito po yung texture niya, saktong-sakto lamang para sa akin. At syempre yung lasa, as in masarap po talaga. And then sa mga medyo hindi po pwede sa sugar, pwede po kayong gumamit ng mga natural sweetener. Ayan, again, maraming salamat pong muli sa inyong lahat. Bye-bye, mag-ingat po tayo.